Magandang araw mga kabopols. Kamakailan lang tinalakay natin yung tungkol sa kaibahan ng kapitalismo at komunismo. Ang komunismo ay isang ideology na naglalayong magkaroon ng lipunang walang uri o classless society, kung saan ang lahat ng ari-arian ay pag-aari ng Estado at ang kayamanan ay pantay-pantay na hinahati sa lahat. Sa papel o teorya, tila napakaganda ng layuning ito. Pero bakit nga ba nahihirapan ng mga bansa na i-apply ito at bakit madalas na nauuwi ito sa pagkabigo? Kalikasan ng tao o human nature. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit hindi gumagana ang komunismo ay ang kalikasan ng tao. Ang mga tao ay likas na magkakaiba, may kanya-kanyang kakayahan, ambisyon at layunin. Ang idea ng pantay-pantay na distribusyon ng kayamanan ay mahirap ipatupad dahil hindi lahat ay pareho ng kontribusyon. Halimbawa, paano mo ipapaliwanag na ang taong nagtatrabaho ng higit pa ay tatanggap lamang ng parehong kita kumpara sa mga taong hindi gaanong nagtatrabaho? Madalas itong nagreresulta sa kawalan ng motivation at tamad na sistema. Problema sa sentralisadong ekonomiya. Sa komunismo, ang Estado ang namamahala sa lahat ng aspeto ng ekonomiya. Sa teorya, ito ay para sa ikabubuti ng lahat. Pero sa totoong buhay, napakahirap ng ganitong setup. Ang centralized economy ay madalas nagdudulot ng inefficiency dahil ang mga opisyal ng gobyerno ang nagdidesisyon para sa lahat. Walang malayang kompetisyon na nagpapahusay sa kalidad ng produkto o serbisyo. Madalas itong nauuwi sa kakulangan ng supply ng mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain. Korupsyon at konsentrasyon ng kapangyarihan. Kapag ang gobyerno ang may hawak ng lahat ng yaman at kapangyarihan, nagiging bukas ito sa korupsyon. Ang mga lider na dapat sana'y nangangalaga sa interes ng masa ay nagiging sakim. Sa halip na pantay-pantay na distribusyon ng kayamanan, nagiging monopolyo ito ng iilang nasa itaas. Nangyari ito sa maraming komunistang bansa tulad ng Soviet Union at North Korea. Kawalan ng kalayaan. Isa pang malaking problema ay ang pagkakait ng personal na kalayaan. Sa komunismo, madalas na pinipigilan ang karapatang magpahayag ng sariling saloobin, magnegosyo at pumili ng gustong trabaho. Ang kontrol ng gobyerno sa lahat ay nagiging dahilan ng kawalan ng demokrasya at kalayaan. Ang mga tao ay nagiging parang robot na sumusunod sa utos ng Estado, na kadalas ay nauuwi sa pagkaumay o pagrerebelde.
Ang komunismo, bagamat may mabuting intensyon, ay hindi epektibo dahil salungat ito sa kalikasan ng tao, ekonomiya at pamamahala. Hindi ito simpleng usapin ng ideology. Ito ay tungkol sa kung paano gumagana ang lipunan. Kaya't sa bawat pagsubok ng komunismo, nauuwi ito sa kahirapan, discontent at kawalan ng kalayaan. Sa halip na solusyon, nagiging sanhi ito ng mas malalim na problema. Abangan pa ang mga susunod kong video. Hanggang sa muli, mga kabopols.